Ba yan?
<laughs> So yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kinags.
Pambayad, ayoko. Ano ba naman to si Papa?
<laughs> Nahiya sa camera yung ating panganay na prinsesa. So tara, let's go. <laughs> So ngayon, uh, maaga akong gumising kasi nag-request sa atin ng panganay na prinsesa mga kainags, ano, na samahan daw natin sila kasi meron silang business, mag-unload, maglalagay ng mga gamit sa ating sa truck para papunta doon sa kanilang tindahan. Kung saan man yun. Saan ba yung lugar na yun?
Citizen.
City Center. Yan. So sige, pupunta tayo doon. Samahan natin sila. Kasi kailangan ng truck.
Sabi ko magkape muna tayo eh.
Ay, syempre yan ang gusto ko. Magkape muna dapat tayo. Gusto...
Hindi, mamaya na pagkatapos mo para dalawa na lang.
Ano? <laughs> Bakit? Ah, yun, medyo malamig mga kainags kasi umaga nga ngayon eh, no? Ay, ang importante ngayon, hindi na nag-snow. At kung napapansin yung ating andaan ay naku, frozen yung ating uh, truck ngayon ah. Ha, lamig. Whew. <laughs> Yan, so magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yung ano ba yung pasalubong ko ba sa inyo, nakuha nyo na?
Hmm.
Aba, ano, gusto okay? Kasya ba? Kasya?
Kasya, oo, pamba.
Pampano?
Pambahay.
Pambahay? Pambahay? Ba, pambihira ka, binili ko yung panggalap, hindi pambahay. Bihira ka. Kanina daldal mo, pa ngayon naka-open yung camera, itahimik ka. <laughs>
Ba yan?
Ay, hira. Yan, so mga kainags, ano, uh, suportahan lang muna natin yung ating panganay na prinsesa sa kanyang business. Ibig sabihin, suportahan yung tulungan natin kasi mag-ano sila doon, mag-i-install sila doon sa ano eh, maglalagay sila ng mga gamit. Yan, kailangan nila ng <laughs> Ba't diyan ka nakatingin? <laughs>
Ano ba yan si Papa naman?
Dapat masanay ka na sa camera. Yan, masanay ka na. Eh paano yun? Halimbawa, kasi may mga kasama ka na nakakilala na kay Papa Inags mo. Ah, anong sinasabi nila?
Wala, nagtatago din ako.
Nagtatago ka rin? Ba't ka nagtatago? Pero anong sinasabi nila pagka may mga nagtatanong sa'yo, nakilala ka? Anong tinatanong nila sa'yo? Uy, kilala ka. Uy, tatay mo si Inags ah.
Hmm.
Ano sinasabi mo?
Hindi po.
<laughs> Bihira. Hindi ka ba proud? May nakakilala sa'yo? Ah, naki, na, napapanood nila tayo sa vlog natin. Hindi ka ba proud? Ha?
Hindi.
Bakit naman? Bihira. Nahiya ka pa, oh. Huwag kang isipin mo yung camera. Camera lang yan. Yun ang isipin mo. Alam mo, nagba-vlog tayo ngayon, no? Huwag kang mahiya na ano. Kasi ganoon talaga, no? May mga tao talaga na pag sa camera, ano, hindi talaga sila komportable. Katulad si, si mama mo, si Mahal na Reyna dati, hindi komportable, nang hahabol pa ng suntok yun. Kung may buhok lang ako nun, sasahabulin ako nun sa bunot nun eh. <laughs> Yung mga unang vlog namin, di ba? Yung mga previous vlogs namin dati. Talagang maharap lang yung camera sa kanya, galit na galit na yun. Tutok talagang hinahabol na ako nun eh. <laughs> Pero nakakatuwa lang kasi ngayon kahit papaano natut nasasanay na si mama mo.
Dito na tayo sa sa bahay ng ating uh, panganay na prinsesa. Kung saan siya ay tumutuloy. Tulungan lang natin mag-unload ng mga gamit. Ano? Yan na yan? O, tara, tara.
Yun yun.
Ayos, ayos. Ha?
Akin na, dito mo ilagay.
Alin?
Dito.
Ah, tayo dito. Yan. Ah. Ayos ba yung, ayos ba yung ano ko dyan?
Ha?
Ah, so ito pa, ito pa. Meron pa, marami pa ron mga kainags, ano? Ah. Ay, ayos, ayos.
Gusto mo sa kotse ko to ilagay lang.
Ha? Ay, hindi ka, hindi nga kakasya sa kotse mo to. Ha? Ah. Ayos.
Hindi talaga.
So tamang-tama yung truck. Kaya ito yung, ito talaga yung inano ko ano mga kainags, ano, truck talaga yung uh, pinili ko talagang bilhin kasi minsan hindi natin maasahan na may mga niluload tayong mga malalaki, marami, para kasya lahat, isang bagsakan lang.
Ako yung talaga.
So kukunin ko pa iba yon. Dali lang. Ayan, no. Diba? Very komportable, no?
Uh-huh.
<laughs> Nahiya yung panganay natin sa camera talaga, eh, no? Ayan. Kunin ko lang to yung mga dyan dito pa. Ilang pang bag to? Uh, apat, apat na lang, ano? Ah, hindi, lima pa, lima pa. Ang dali lang. Medyo mabibigat din tong mga uh, mga bag na to, no? Daming mga ano to, panindang damit. Ah. Alright. Ah, ito pa. Ayan, so nandito na lahat yung mga ano natin mga kainags, ano? Tapos ay uh, hindi na kumasya, dito na lang natin nilagay.
Kasya pala yung ano dito eh.
Ha?
Kasya pala yung floating rack dito eh.
Oh, sa. O, tara, tara.
Ano na?
Oh, dalawa na lang. Tara, tulungan mo ako rito, te. Kunin mo yung isa. Yan. Tapos coffee tayo, ha.
Mm-mm.
Tapos yung charge ko, ha. <laughs> Hindi, mga kainags, binibiro ko lang yung panganay natin, ano. <laughs> Libre to, walang charge to. Suporta nga, eh. Volunteer. Yan. Ah. Ayos. Oh. Lagay natin dyan. Oh, yan. Luwag talaga pag truck, eh, no?
Siyempre, magaling akong pumili ng
Talagang, yan, kasya pa rito, eh, no? Yan. Kasi dati naka-S U V lang ako, mga kainags, eh, no? Hirap, mahirap. Pagka may mga bibit-bitin ka, may mga dadalhin ka. <laughs> Ang hirap talaga pagka S U V. Sabi ko no, nung, sabi, especially nung may mga project pa tayo sa bahay dati. Nako, bibili ako ng drywall, no? Drywall. Kailangan ko pang hatiin sa gitna para kumasya doon sa S U V na nitro ko dati. Sabi ko mahirap, mahirap. Kaya nung sabi ko bumili ako ng sasakyan. Sabi ko truck na. Okay lang kahit na second hand, basta truck. Mal malaki, ma mal ano, marami tayong mai mailo-load. Kaya katulad nito nga, kaya hindi tayo nagsisi, ano.
Yan, oh. Dami. Dami rin dito. Kaya minsan pag nagtapon tayo ng basura, kahit na marami yung malalaki yung itatapon natin basura, hindi na tayo namomroblema. Yan yung benefits ng truck. Yan. Tsaka ano dati kasi nasira din yung nitro ko, yung S U V ko, kaya talagang naghanap na ako ng truck.
Kasya to dyan?
O, kasi yan. Ingatan mo lang yung salamin, baka tamaan na. Igilid mo lang. Yan. O, kasi yan, sakto. Ayos, ayos. Ah, ayos.
Meron pa.
Huwag lang tamaan yung salamin. Yan. O, di ba mga kainags, ano? Load na load. Kasyang-kasya talaga, oh. <laughs>
Lagay mo sa likod, sa
Sa likod?
Doon.
Ah. Pasok.
Ben, tulungan mo naman ako.
Hmm. Oh, oh, kamay ka na. Ano, let's go? Oh, tara tara. So, ayan mga kainags, oh, tapos na tayo mag- mag-load ng mga gamit ng ating panganay na prinsesa. At sabi ng panganay na prinsesa natin ay magko-coffee muna tayo. Kailangan natin ng coffee. Hindi pa kasi tayo nakapag-coffee. Pero nagmumog na tayo, nag-mouthwash na tayo, nag-toothbrush na tayo para fresh breath tayo, syempre naman. <laughs> Pero kailangan lang natin ng kape dahil medyo malamig ang panahon ngayon kahit nakasikat si Haring Araw. At syempre yan ang ating number one priority bago natin gawin ang ating mga gustong gawin. Coffee muna. Coffee, without coffee, our life is not complete. Yon, di ba ate?
Tara.
O, tara, let's go.
That's everything.
That's everything. Yeah.
A slight right turn onto one oh three A Avenue Northwest.
Diretso lang tayo.
Diretso ko lang.
Oh, Jasper pala tayo, no? Bihira ako mag-drive dito, yo. Ito yung mga lugar na isa sa mga kinakatakutan kong pag-drive kasi maraming mga sasakyan, maraming mga tao. Yeah, pero sabi ng panganay natin, wala na raw masyadong ano rito, mga tao, mga sasakyan kasi nga raw meron ng mga tren na ginagawa. Oo nga, no? Mukhang maluwag na, no?
Starting route to Edmonton City Centre.
Yan, tayo. Sabihin mo kagad, ah. <laughs> Kung saan tayo liliko, kung saan tayo, ah, ano, <laughs> baka mahirap na.
Oh.
Baka kung nakalampas na tayo, saka mo sasabihin. <laughs> Mapunta tayo ng ibang lugar. Yan.
Tapos sa next na stoplight.
Ano, kakaliwa, kakanan, ganun dapat.
Ito dito. Kaliwa. Ay, kanan.
Mali man, ano ba?
Right.
Ano ka mo, nalilito ka sa, sa Tagalog? Hindi naman.
Right. Oo, nalilito.
Gusto mo dapat English, o right, right, kanan, ha.
Ah, dito ka na.
Use the right lane to take a slight right turn onto
O, dito, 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 dito tayo.
Ako na ako mag...
Ganda rito, no? Para tayo na sa Las Vegas, ah. Mga building, makikita na naman tayo mga building, ano? Parang Makati to, eh, no? Downtown. Naku, papunta na tayo dun sa ano. Maraming tao, maraming sasakyan, ano? Yan, ganda talaga. Medyo umiinit na yung panahon natin ngayon. Tumataas na si Haring Araw, oh.
Yan. Downtown, daming mga ano rin dito, homeless, no? So, nandito na tayo mga kainags, ano? Maglo-load na tayo rito. Tara, let's go. Tulungan muna natin to mga to. Ayan, nandito tayo ngayon sa loob ng ano ba to? Hindi ko alam kung ano to eh. Ah, tulungan lang natin muna ibaba tong mga yan, mga load. Unahin natin dito. Yan. Mhm. Marami na rin mga nag-i-install dito mga kainags, ano, na magtitinda rin bukas. Kasi ano sila rito pa, per oras, per schedule. Para hindi magkasabay-sabay. Uh, may oras sila kung pa, uh, anong oras maglo-load, ganyan.
Doon lang yun.
Saan sa taas? Ah, tara. Tayo. Sunod natin si panganay na prinsesa.
Ay, buhay.
Buhay, ganyan talaga, syempre. Yan. Kasi kung hindi hindi truck yung gamit nila, hindi yung sasakyan lang nila ang ginamit nila. Siguro mga tatlong balik ang gagawin nila para hakutin tong mga gamit, no? Ah. So yan, ito na yung, yun yung mga lagayan nila, no? Ah. Yan, ayos.
Ito na ba yung lahat?
Meron pa, meron pa. Tara, konti na lang. Hindi, meron pa pala rito sa loob ng sasakyan natin, ano? Ah, hindi, wala na. Kinuha na nila. Kinuha na pala. Ito na lang. Last. Ayan, so dito na, elevator to mga kainags, ano? Dito dyan natin ipapasok. Oh, let's go.
No, but she paid me for it, so I don't really care.
Ayan.
Like I said, I'd rather sleep in my own bed.
O, tara, let's go. Yeah. Paano ba? Sakto na yan? Ayos, ayos. Ha? Ayan. So elevator to mga kainags. Hindi to escalator, ha? It's elevator. Yeah. <laughs> Laking elevator to, ah. Escalator. Nalilito ako doon, escalator. Yung pala yung hag, ano, hagdanan. Tapos uh, yung is, uh, ito yung elevator, ganito yung elevator. Kasi dati nung nasa kasi nung nasa Las Vegas ako, elevator ako ng elevator, escalator pala yun. Medyo nalilito ako diyan eh.
Ay, kamusta po pala Las Vegas yun?
Ha?
Kamusta po Las Vegas?
Ayos naman, ayos na ayos yung Las Vegas. Nag-ano lang tayo doon, naglakad-lakad, namasyal, eh, naglibang, yun. <laughs> Nagwaldas ng kwarta, yeah. <laughs> Kahit wala naman. Hindi, salamat sa mga sponsor natin, no? Mga subscribers na na-meet up natin dyan. Maraming salamat. Sobrang nabusog talaga ako. Okay. O, tara, tara. So, dito na tayo. Ayan. Tayo. Let's go, let's go.
Ayun, oh.
Ah, sir.
Naka-vlog.
Uy, nalaglag. Naku. Teka lang.
Kumusta?
Kumusta, sir? Ayos, ayos.
Dami natin.
Tara. Ano yan?
Dinalawa na yung
Ah, sumabit, sumabit. Ayan.
Dalawa na yung fish. Ano ba? B o C? C.
O, tara.
Ah, C. C? Opo, ata.
Ano ba ginagawa mo? Ano ba ginagawa mo?
Dito mamove eh. O dyan. Papa, dito ka.
Dalawa na yung pwesto ko dati.
Ah, ah, hilahin mo to dun.
Kilala ba ako nun?
Oo.
Ah, ayos.
Nanonood sa'yo yun.
Ah, ganun ba? Ay, hindi mo siya na sinabi para ano, nasama natin sa ano natin, sa vlog natin. Ano pangalan niya?
Mamaya babalik naman yan eh.
Ano pangalan niya?
Kuya Paul.
Oh, shoutout kay Paul, no? Paul. Sound.
Di ba?
Mga nagtitinda rin dito.
Ang hirap, sabi ko sa'yo. Ah, Papa, dun ka kaya sa harapan.
Ha?
Ikaw magtulak.
Ah, sige ako dyan. Dito ka. Ako dyan. Dito ka. Tulak mo. Yan. Let's go. Ayos. Teamwork, mga kainis ko. Teamwork. Father and daughter. Yeah.
Oh.
Komisyon ako rito, ha. May komisyon ako, ha. <laughs> Joke lang. Let's go, let's go. Yan. Ah, ha?
Really? Yeah.
Hindi, akong bahala rito. Akong bahala rito. Yan. Dito lang tayo, mga kainags. Dire-diretso lang tayo dito. Ha? Sundan natin si Siya. Oh, sige, sundan natin. Ayan. Ito yung loob ng ano, no? Ng ano natin. Kung saan tayo pupunta. Oh. Ano? Ayun, oh. Uy, ano? Automatic, oh. Wala nang nag-ano nito, oh. Sensor na lang siguro yung nag-ano rito, no? Wala nang driver, oh. Galing. Ah, tara. Let's go, let's go. <laughs> Ang cute. So, pagdating ng panahon, siguro, wala nang mga driver-driver, no? Marami na mawawala ng trabaho siguro da, sa pagdating ng panahon, no? Kasi hindi na minsan kailangan ng mga mag-ooperate, eh, katulad niya, no? Diba?
Ah, mababangga ako dito.
Ah, sige. Huwag kang mag-alala. Hindi ka mababangga dyan. May sensor yan, eh. Pwesto, saan ang pwesto nyo? Ah, dito. So, dito ang pwesto nila, mga kainags, ano? So, kung napapansin nyo, wala pa, oh. Wala pa nag-i-install, oh. Sila pa lang. Yeah, so, syempre, tulungan natin to. Baba natin to. Ibababa lang natin to. <clears throat> Kasi may pasok pa tayo mamaya, kaya kailangan din natin umalis ng maaga. Dito na to, te. Okay na dito? Yan. Hinatid, hinatid lang natin to mga to. Para sa kanilang mga gamit. Maaga pa naman eh. Yan, dito. Ayan, oh. Galing, oh. Ganyan lang. Ilan ang pwesto nyo?
Ito lang.
Ah, isang piraso lang. So, bungad, no? Yan, ito yun mga kainags, ano. Pagka pumunta kayo dito, <laughs> pagka mamaya-maya lang o bukas, iba na, iba na ayos nito. Marami ng stall to. Tayo. Yan, may mga parating pa, oh. Mga nag-aano din, ano. Mag-i-install. Ito tayo. Ito pa. At least ha, natutuwa tayo dahil yung panganay natin natututo na rin sa mga ganitong business-business, no? Proud of her. Yan. Tayo.
Alright. Yun, ito yung pwesto nila. Oh. Yan, wala rito, ganun. Ayos, ayos.
Ay, oo nga, sakto nga.
Ano, ah, uh, okay lang ba yung truck natin doon?
Kala ko may missing. Okay lang, bababa tayo sabay-sabay.
Sabay-sabay tayo. Alis na rin tayo.
Mm-mm.
Ay, tat itatayo nyo lang yan.
Hindi. Tatayo lang namin to, tapos alis na tayo, no? Ipa- magpa-park na kami sa parking lot.
Oh, sige, sige. Ah, sa parking. O, tama, tama.
Opo kasi ano eh. Mano po kasi yung babae dun eh. Baka tigilan po tayo.
Tsaka may ibang mag-unload kasi.
Ah, ganun ba? Oh, sige, sige. Dito tayo, tulungan natin itong mga to. Kasi kailangan ko rin ng kasama sa baba eh. Baka kung saan ako mapunta eh, maligaw eh. <laughs> Alam niyo na, mahina tayo sa driving mga kainags, ano? Yan. To, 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 to. So hanggang doon yan, te, meron din?
Nandun sa dulo, paikot.
Hanggang doon, hanggang dito. Ayos, ayos. Ayos, ayos. Nice, nice. Oh, tapos, ito pa. Ito lang yung mahanger nyo nga pala, no?
Ay, alam ko na. Pero na ako nito mamaya.
Tapos,
Pag nakaset up na, yung video.
pag nakaset up na, pwede rin, pwede rin.
Hmm.
Ay, hindi, ano na lang, pwede naman sa cellphone mo, tapos ibigay, ipasa mo sa akin sa messenger.
Sige.
May download ko. Yan, para malaman natin. Pakita mo ha.
Hmm.
Oh, sige, sige. Ah, tara. Let's go. So yan mga kainags, ano, direct punta na tayo sa truck natin. At kailangan nating uh, umalis na.
Tulungan mo ata to.
Yan.
Tulungan mo.
Ay, hindi, sandali lang naman eh. Ayan. Tulungan ni panganay ng prinsesa. Mga kasama niya sa ano yan, sa pagtitinda ng mga mga damit, mga lumang damit, mga vintage clothes. O tara, let's go. Let's go, let's go. Ayan. Ayan. Ano? Tayo? Alis tayo. Ayos.
Dami niya nga pala eh.
Ayan, may mga parating pa oh. Ayan.
Hindi po.
So, yung mga dumarating na, yung mga mag-i-install din. Ay, so dito tayo lalabas. Ah, city center pala to, no? Ayos.
City Center.
Elevator. To, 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 to. Ah, sige. Thank you. Ayan, so mga kainags, alis na tayo. At lulusot tayo sa medyo ma... <laughs> ma anong sasakyan. Ma, ma, masasakyan at medyo matao. Gusto ko rin ano rito eh, maglakad-lakad ano. Gusto ko rin mag-vlog uli rito. Oh. Kasi nakakalibang din yung mga ano rito eh, mga tanawin ano. Yan, pagka gusto natin makita ng maraming tao, mga mga sasakyan katulad ng mga napuntahan natin sa Las Vegas, dito rin dito ka lang pupunta mga kainags sa downtown. Ang daming sasakyan, daming tao dito lalo na pagka hapon na. Yan. Tayo.
Ano, no, mga isang oras at trenta y singko minutos <laughs> yung oras na nagawa natin sa pagtulong sa natin sa ating panganay na prinsesa at saka kay Sean, mga kainags, ano. Mula nung umalis tayo sa bahay hanggang
Meters. Exit right.
makarating tayo, hanggang sa makaalis tayo, yan. So, saktong-sakto marami pa yung allowance natin para magkuya-kuyakoy sa bahay bago tayo pumasok sa trabaho. Ganda na, ganda na talaga ng ano, no, ng panahon natin pagka ganitong wala nang snow dito sa gilid, oh, sa mga harap ng dinadaanan natin, ano. Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano. Salamat at <laughs> nakarating tayo ng maayos. Hindi tayo naligaw. Gumamit tayong G P S eh. Yan. Mm-hmm. What a beautiful day. Yan. Let's go. So kita nyo naman, mga kainags, oh. Siguro pag napanood nyo na to, wala nang snow dito sa harapan ng bahay natin, ano. Dito na tayo sa loob ng bahay, mga kainags, ano, at ako'y nagpalit lang ng sweatshirt kasi baka <laughs> matapunan ng kape. Ay, salamat sa Panginoon. At nako, maganda ang ating uh, backyard. Natutunaw na ang mga snow. Uy, grabe. Yung mga aso natin nasa labas, yan, pinapasyal natin. Ah, pinapasyal. Pinalabas natin para gawin ang kanilang yung pangangailangan ng uh, call of nature. Yan, no? Tuwan-tuwa na yung mga yan. Ano yung sinasabi mo, Mahal na Reyna? Well, good morning, Mahal na Reyna.
Wala akong sinabi. Wala akong sinabi.
<laughs> May sinabi ka eh. Naka-on lang yung camera, sinabi mo na. So sabi, sabi kasi ni Mahal na Reyna, yung si Sayon daw, sunod daw ng sunod kay Saya. At meron daw gustong gawin. Hindi kasi si Saya, mga kainan, si ano, no. Sabi, ano, ano kasi merong ano kasi yan eh, yung may mga time na, alam niyo yun, yung mga ginagawa ng aso at ng mga, mga, ng mga aso, di ba? Yan, yung kumbaga sa mga baboy, mayroong time na bulog. Yan, yung time, yung period na ganon. Meron talagang ganon. Parang sa mga tao din. Sabi ni Mahal na Reyna, sunod daw na sunod si Saya. <laughs> Sabi ko, huwag kang magalit kasi ako ganyan din ako sa'yo dati. <laughs> Nung, nung time na ano eh.
Saya, diyan mo si Saya na.
<laughs> Pambihira. <laughs> Hindi pala dati, hanggang ngayon din. Yun.
No.
<laughs> Sunod na sunod din ako sa'yo, pambihira, no?
Hindi. Hindi.
Parang ganun lang yan, Mahal na Reyna. Siyempre, kailangan ng ano yan, kailangan ng babae, kailangan ng lalaki yan.
Labas doon, Saya.
Kailangan nila yan. Biological needs ng lahat yan. Ng tao, ng hayop. Yan. Bihira. Kaya kasi laging sinasaway ni Mahal na Reyna si Sayon eh. Pagka sinasakyan ni Sayon si Saya, no? Ting Ganun talaga tingnan mo si Sayon, no? Oh, tingnan mo, ano, ano Saya, ha? Ha? Ano, ha? Ganun lang yun, Mahal na Reyna, no? Hmm, kita mo, oh, talaga nakaano yan, no? Ano? Ano, laway na yung laway mo, tumutulo na yung laway mo, oh. Naku po, ha? Ito yung laway mo, tumutulo na. Ha, Saya? <laughs> Inaano ka ba ni, ano? Ni Kuya Sayon, ha? Ha? Cute yung baby ko na yun, eh, no? Ha? <laughs> <laughs> So inatid ko na yung mga ano, yung anak natin. Yung panganay na prinsesa natin, tinulungan ko na. At kagigising lang ni Mahal na Reyna. Kakape muna kami. Papasayarin muna natin ng, ng kape, ng mainit, maligamgam ang kanyang bituka at ang kanyang lalamunan. Ano, ha? O, sige na, sige na. Naku, nakaabang sa'yo si Sayo, no? Saya. Naku, merong inaamoy, merong laging inaamoy ito si Saya, si Sayon kay Saya, eh, ano? Ano bang inaamoy? Ha? Anong inaamoy sa'yo, ha? Yeah. <laughs> Pati aso na diskita, napagdiskitahan, eh, no? <laughs> Ah, nag-message sa akin yung panganay na prinsesa natin, mga kainags, at sabi niya na installed na raw nila. Ang bilis lang daw na installed nung uh, <laughs> mga produkto nila na binibenta. Yeah, so good to go na yun para daw bukas. Uh, in-inform niya lang ako actually para may pakita ko daw sa vlog natin na ganun lang kadali uh, yung setup nila. Yeah. Mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood at hanggang dito na yung vlog ko. Uh, thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Yan, si Mahal na Reyna, nasa harapan natin at bagong gising, napakaganda pa rin. Yan, say hi.
Ay, sa akin na naman naka ano.
<laughs> Yan, hanggang sa muli mga kainags. Thank you.